Linggo po bukas at isinasabay ng maraming pamilya ang pamamasyal sa araw ng kanilang pagsamba. Alamin natin ang mga kalsadang dapat iwasan dahil sa repairs ng DPWH. Yan ang ulat ni Bien Manalo live. Bien.
Dominic, abiso sa ating mga motorista dahil nagsasagawa ng road repair and reblocking ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa ilang kalsada sa Metro Manila na posibleng magdulot ng trapiko. Nagsimula ang road reblocking at repair ng alas 11 kagabi. Kabilang sa mga apektadong kalsada ang Taft Avenue to Quirino Avenue sa Parañaque City, Tandang Sora sa Quezon City, Congressional Avenue Extension sa Quezon City, Regalado Avenue papuntang North Caloocan, Quirino Highway sa Quezon City, North Avenue and Mindanao Avenue sa Quezon City, Sergeant Rivera Corner Skyway Bypass Road hanggang E. Bonifacio Avenue sa Quezon City, A. Bonifacio Avenue, 5th Avenue hanggang Cloverleaf Interchange EDSA sa Quezon City, Quirino Highway sa Quezon City, at Commonwealth Avenue, Luzon Avenue hanggang Central Avenue sa Quezon City. Bubuksan ang mga apektadong kalsada sa Lunes, July 1, sa ganap na alas 5 ng umaga. Pinapayuhan naman ng mga motorista na dumaan muna sa mga alternatibong ruta. Dominic, update naman tayo sa lagay ng trapiko dito sa kahabaan ng Philcoa sa Quezon City. Sa mga oras na ito, Dominic, ay bumabagal na ang usad ng mga sasakyan doon sa northbound lane. Ito yung mga sasakyan na papasok o papunta ng Fairview, Novaliches at Bulacan. Habang maluwag naman ang usad ng mga sasakyan dito sa southbound lane. Ito yung mga sasakyan o yung ating mga motorista na papasok ng Elliptical Road, North Avenue at East Avenue. At yan ang update. Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Bien Manalo.